Ang ganda na ng, ng Baguio. <laughs> Buenos dias, señoritas y señoritos. Andito tayo sa uh, resort town na Mijas, dito sa sa Malaga uh, town, dito sa Costa del Sol or uh, Coast of the Sun. So, ang ganda po dito at uh, ang dami po mga all nationalities na pupunta rito. At uh, doon uh, uh, further away, uh, uh, tulad ng in-explain natin sa unang uh, sa isang video natin, na this is a mountaintop uh, resort facing the Mediterranean Sea. So pakita ko sa o yan po, uh, sa likod ng, alam nyo yung yung parang bato diyan na hotel, ah, kwan yan, chapel yan, ah, chapel. Miraculous, may Miraculous Lady diyan. O yan po ang uh, ang Mediterranean Sea. Yan ang tinatawag nila Costa del Sol or uh, Coast of the Sun. So, uh, uh, kung pupunta ka rito, so you have the option of spending time in front of the sea, or you take a cable car, or kami nag uh, nag-take by uh, we went by road, and then yun, umakyat kami dito sa sa uh, high uh, mountain top resort na uh, Mijas ang ang tawag. So yan, ang ganda po siya dito. Ang ganda-ganda niya guys. Uh, pagkatapos meron pa sila dito donkey taxi na ginawa nila from the fra, fra, uh, binuhay nila yung tradition na donkey lang nakakaakyat dito. So everywhere you go, it's a picturesque uh, picturesque area. Ang ganda ng mga bahay yon, mga uh, puro puti at uh, puro mga villa style. O yan, no? Yan, yan ang uh, yan na ang uh, Mediterranean Sea. Tapos yan, yan ang chapel. So yan. Uh, ang ganda niya guys. Uh, wish you were here. Uh, so intro lang muna natin yan <laughs> para maisama ko naman kayo sa tour. <laughs> O yan, meron, meron mga Chinese nagpipicture dyan sa kwan, sa sa sign ng Mijas. So yun. Ito yung mga bahay, mga villas, uh, mga hotels dito, at malinis siya at malamig at halos lahat may mga swimming pools. Ang gaganda-ganda nila.
Ganda-ganda-ganda ng mga flowers. So this is life. This is what the Philippines can be, na may seven thousand one hundred islands tayo pero palpak ang gobyerno. At uh, ang mga ini-elect kasi natin, yung mga tulad nila Bato de la Rosa, na ngayon sinasabi, uh, inuulit yung sinasabi ni Sara Duterte na, ano, yung sinasabi na, na supporter rin ni, ni Vice President Sara Duterte na si uh, Bato, na si uh, uh, una, di ba, si Kwan, si ah uh, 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 sino po yung spokesperson ni Erap noon, si Kwan, ano, spokesperson ni uh, ni Digong. Sino ba yung spokesperson ni Digong? Si Harry Roque. Yung sabi niya, di ba, meron tayo na vlog noon na sabi ni Harry Roque, may demolition job daw. At saka ganun rin si uh, mga iba pa mga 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 Duterte boys na nagsama-sama daw yung mga kampo ni ng mga leftists at saka kampo daw ng mga ng mga uh, operator ni Speaker uh, Romualdez para siraan si Sara Duterte. Pero so ganun rin sinasabi nito si Bato de la Rosa. Sabi pa kanya, bakit uh, uh, grabe ang banat dyan kay Kwan? Uh, tingnan natin doon ha. Sabi sabi niya, bakit bakit grabe ang banat dyan kay uh, kay uh, uh, Sara Duterte? Eh nung time naman ni Kwan, nung time ni uh, ni uh, ni uh, Vice President Leni Robredo, hindi naman ganyan ang atake. O itong simbolo nila dito, yung donkey. Hindi naman ganyan grabe ang banat kay uh, kay uh, uh, Leni Robredo. Kaya <laughs> ang, ang sagot natin dyan, eh wala naman kasi si Leni confidential funds. Malay, uh, mantakin mo ang ang uh, ang budget ni Leni for one year ay only uh, uh, seven hundred plus million. At mostly para sa sweldo lang sa mga staff lahat. Pero uh, ngayon si Sara meron ng uh, meron ng two point three billion na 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 budget, meron pa siya pa six hundred fifty kas, kasama doon six hundred fifty million ay confidential funds. So yung confidential funds lang ni Sara na unaudited, sekreto, hindi niya pwede sabihin, ayaw niya sabihin. Eh yung confidential funds ni Sara, halos kabuuan na ng kwan, halos kabuuan na ng uh, ng uh, ng ng buong budget ni V P Leni Robredo, kasama na yung mga pang, pagbabayad sa mga staff. So Napaka-unfair talaga na i-compare si V P Leni Robredo <laughs> at saka si kay, uh, kay uh, uh, Sara Duterte kasi in the first place uh, matino si Sara, ah, si V P Leni. Hello, dito na tayo sa loob ng bus. <laughs> Narinig nyo maingay yung mga kasamahan namin dito na mga Philippine American na uh, uh, isang grupo sila, mga sixteen sila from America na retirees na sumama dito sa tour. Pero the rest, mga, mga puti na. At yan, si Javier, ang kuha namin, tour guide namin. <laughs> Kami, magdi-dinner na kami ngayon. So, balik tayo kay Bato de la Rosa. Eh, napakahina naman ni Bato pag uh, propaganda na lang, mali-mali pa. Wala nga ni singko na, na confidential fund si V P Leni. Ang masakit pa, uh, wala na nga confidential fund sa budget ni V P Leni na seven hundred million for the year twenty twenty-two. Naisaksak pa ni Sara ng, uh, ng, ng one hundred twenty-five million. In fact, uh, ang kabuuan hiningi niya four hundred million, pero binigay lang sa kanya ni Marcos two hundred thirty-three million, of which one hundred twenty-five million was confidential funds. So, sinaksak pa niya sa office ni, baka yun ang iniisip ni Bato, yung one hundred twenty-five million galing kay uh, sa budget ni V P Leni. Hindi yun. <laughs> Si Marcos na nagbigay yun galing daw sa contingent fund. Pero sa tingin ko, uh, sinadya talaga yun nilagay doon bago pa man uh, anong Duterte administration pa, nung nagka-budget hearing sila sa twenty, nung late, uh, end of twenty twenty-one, December of twenty twenty-one, para sa twenty twenty-two, kung manalo si Sara, meron na siya, meron na siya confidential fund. So, ito talaga si Bato de la Rosa, hindi lang, hindi, uh, nag, nagka, nagpo-propaganda na nga, nagpe-fake news pa, or uh, hindi ba niya alam <laughs> na walang, walang confidential fund si V P Sara? So, ah, si V P Leni Robredo. So another thing, yung sinasabi nila, yung almost pare-pareho na yung tono nila na mayroon daw demolition job or mayroon daw paninira sa media. Hindi po demolition job yan. Kuwan lang yan, dala lang yan ng kagutuman ng taong bayan. Dala lang yan ng galit na taong bayan na hindi, hindi na nga nakuha yung twenty peso na uh, uh, per kilo price ng bigas, eh ninanakawan pa sa pork barrel. Isipin nyo na lang kung binuhos nila yan ten, ten to twelve billion confidential and intelligence funds ni, ni President Marcos, ni Sara at iba pang mga iba pang mga opisyales, edi siguro talagang kung binuhos nila yan at uh, parang ma-shoulder yung yung cost ng mga ng bilihan ng uh, ng bigas, edi sana ngayon twenty na lang talaga ang bigas. Siguro kahit mangyari lang yan for the next uh, six months or one year, malaking bagay na yan sa lahat. Kasi lahat naman po apektado. At uh, baka sabihin nyo, ano ka ba, Bad? Uh, maniwala ba kami sa inyo na pati ikaw apektado? Uh, nandyan ka sa Spain, nagpapasarap. Hindi po lahat apektado kasi uh, to tell you the truth po, uh, although uh, paswerte si Bad sa buhay, pero meron po ako nanay, meron po ako mga kapatid na may, may nagdadialysis na tinutulungan natin. Nanay ko nagpa-spinal surgery. Mga kwan lang man ang, bu ang buhay nila, simple lang at, at uh, tinutulungan natin. Kaya kahit ako mismo yung pamilya ko hindi na nahihirapan pero o hindi naghihirap, pero yung mga kamag-anak ko po naghihirap, and their pain is my pain as well as syempre po yung mga yung mga kilala ko mga kaibigan, yung mga yung mga pamilya ng mga ng mga ba, employees namin nagtatrabaho sa amin, lahat po apektado. So lahat po lahat po umiiyak. Uh, so yun yan ang hindi yan uh, hindi yan demolition job, Senator Bato. It's uh, that that the kagutuman ng ng taong bayan talking. That's the stomach talking. That's the that's the voice of the angry and hungry. Gutom at galit na tao ang nagsasalita na ngayon. At nakita nyo na yan sa survey. So sana pakinggan nyo na yan kaysa naman mag, uh, magpropaganda-propaganda pa kayo. Mali-mali naman. <laughs> Kasi wala naman talaga pork barrel si V P Leni Robredo. So yan. Yan na guys, ang kuha natin, ang, uh, ang uh, update natin dito sa issue na ito. At uh, tatakbo na naman tayo papunta sa, sa dinner natin. So hanggang dito na lang muna tayo. Please share this vlog na lang para umabot kay, uh, kay uh, Senator Bato. Uh, sayang naman ang bayad namin dyan sa, sa inyo, sa opisina nyo, Senator. <laughs> Wala ba kayong intelligence funds dyan na hindi nyo, ma, hindi nyo lang man na, na research na walang pork barrel funds si V P Leni Robredo? Napaka <laughs> galing naman ng mga staff nyo. If, of course, I'm saying the opposite. <laughs> Ay, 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 sabi pa ni ex-Senator uh, Miriam Defensor Santiago, mga five million ang take or di, nung time buhay pa siya, take five million ang take home ng mga ng mga senator a month, five million. So lalo na ngayon siguro <laughs> uh, ten million na. <laughs> And yet ganong klase uh, tulad sa mga kay Senator Bato ang uh, ang opisyalis na meron natin may, na nagpropaganda sa bansa. Nagpropaganda na lang, maling-mali pa, fake news pa. So hanggang dito na po tayo. Thank you very much for watching. Don't forget to, to uh, subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. And I'll be seeing you in my next vlog.